Good morning. Hello everyone. Welcome to my vlog. Mga ka-S K, magandang araw po sa inyong lahat. At uh, dito po tayo sa Joyet's Farm. At uh, ngayong araw eh bibili tayo ng ano, uh, feeds ng mga ating alaga, no? At uh, si Gerald ngayon, bago siya umalis, inaayos niya po yung daanan, no? Yung right of way natin dahil uh, nag-uulan nga po, uh, sira yung daan at uh, masyadong maputik. At uh, yung gitna po ay mataas. So sumasayad po yung uh, yung uh, yung steel bar po sa ilalim ng kolong-kolong. Ayan mga ka-S K, mamaya lang konti ay babatsi na rin siya pabili ng uh, mga feeds, no? Uh, tara, samahan nyo kami po.
Thousand years later, thousand years later.
Ito po mga ka-S K, uh, andito na po uh, tayo sa feeds, no? Ayan, uh, dyan po kami bumibili ng feeds. Uh, dyan malapit po yan sa ano, National Highway. In between po ng uh, uh, Castillejos at saka Subic, no, Zambales. So ayan, uh, na-meet ko po siya noong umuwi po kami ng December. Dahil uh, dyan ako bumili ng feeds noon. At uh, yun nga, sina, binlog ko pa po siya kung napanood niyo po yung ating vlog sa store nga po uh, last uh, December. So yan, uh, kaya yun, uh, diyan ko na sila pinakukuha ng feeds, no? Kasi mabait po yung may-ari. Yan, nakausap ko, yung pong, yun, nakaputing t-shirt po. Yan, kaya diyan ko na sila pinakukuha. So, at uh, binibigyan naman tayo ng discount. At uh, yun nga, kung may makapanood nitong ating vlog o upload na video, at uh, meron kayong mga alaga at kailangan nyo ng feeds, eh dito na kayo po bumili at uh, sabihin nyo napanood nyo sa aking aking uh, one, uh, YouTube channel. At uh, sabihin nyo lang po yung YouTube channel ko sa kanya at uh, bibigyan po kayo ng discount. Ayan po.
A few moments later.
Ayan mga ka-S K, at uh, natapos na pong itimbangin yung ating binibili. At uh, nagkulang pa sila ng supply uh, ng feeds sa ating binibili. Kaya meron silang uh, kulang pa at uh, tatawagan na lang si Gerald para ma-pick up pag dumating na yung kanilang order na supply ng feeds. Ayan po, uh, meron po silang uh, iba't ibang klaseng feeds. Mga ka-S K, ang pangalan po ng store is San Timar Pet Supplies Trading po. Kung malapit po kayo, dito na po kayo bumili. In between ng, ng, ano, ng Subic at saka ng Castillejos. Ayan. Ah, nakilala ko po yan nung umuwi kami last December. Ah, yan. Ah, nakilala natin kaya doon na tayo kumuha ng feeds. Ayan, kung makikita nyo si Gerald, pinapasa niya yung, yung feeds na binili niya Sa tricycle gawa nung, yung kung natandaan nyo kanina na nililinis niya po yung daan, uh, binabawasan niya po yung mga sobrang taas, nilalagay niya dun sa lubog. Kasi uh, kagagaling yung mga ulan ba, uh, nabugbog na yan. So yung lupa galing sa bundok kaya putik at uh, uka-uka na. Yun, may naglagay ng mga dirt, yung mga kina, uh, ano, uh, uh, mga bato-bato na tinambak doon. Dahil lumubog na rin, kaya mahirap, uh, masyadong mataas yung gitna. At uh, sumasayad yung ano, yung bakal, yung steel support dun sa kulong-kulong. Eh bago masira, kaya naisip ni Gerald na pasanin lang niya yung pagkain at saka niya itatawid yung motor dahil wala nang karga. Ayan. So, yan ang ano, ating right of way. Uh, wala, hindi simento, maputik, yan. Kaya isa yan sa plano nating aayusin para naman makapasok kahit na kotse. Yeah. So yan, at uh, yan ang kalbaryo ngayon ni Gerald, yung pagpasok dyan. Kasi medyo umuulan pa doon. Kaya hindi pa tuyo yung, yung daan, dadaanan papunta sa farm. So yan, no? Kasi ano, dinadaanan kasi ng kalabaw yan. So kaya uh, nauuka ba? Yan, ang naipasok na ni Gerald yung feeds. Uh, yung pinapatanggal kong kulungan para luminis yung in-between ng kulungan ng manok saka ng kambing. Kaya para kung meron man dumadalaw sa kanila sa gabi, eh may ilang dahil wala na siyang kakapitan at uh, pinapalagyan na lang natin ng bombilya. So naghahanap pa siya ng bombilya na ikakabit dyan sa in-between ng kulungan at nung kulungan din ng kulungan ng manok at kulungan ng kambing. So yung mga bibi, itatransfer natin doon sa corner. So lalagyan sila ng ng ano, uh, Yung ano, uh, parang swimming pool. Doon natin lalagay sa corner yung mga bibi at saka yung gansa para malinis dyan sa paikot ng ating kambing. So yan, yung pinapalinis natin. So iniisa-isa na ni Gerald para maialis doon. Kasi uh, puro tapal ng sako uh, o ano-anong latang kinabit na eh meron naman ano, meron naman magandang kawayan at uh, meron din na uh, perang allowance na panay ang hingi. Tapos eh ngayon wala naman wala naman na ano na, na nabibiling materyales na dapat na ilagay. Nakita niyo naman, no? Oh, tapal-tapal. Ayan mga ka-S K, oh. Si Gerald, inaayos naman yung net na sa may in between ng kulungan ng bibi at ng manok. Yan, oh, yung kinabit niyang plastic doon na merong open. So medyo tinatahi niya ng kamay para isarado yung, para hindi dire-diretso yung sira. Ayan, ayan po si Gerald at uh, inaayos na lang niya yung kanyang net. Ayan mga ka-S K, at uh, diyan si Gerald, ini-inspect niya mabuti yung ating uh, net. Baka may bukas para sasarado niya, tatayin niya at para walang makapasok na ibon o uh, uwak o agila para mapirwisyo yung ating mga sisiw o manok. Eh, mahirap na pagka may bukas yan. Kaya yan, lagi niya ini-inspect, may bumukas, tinatahi niya. Ayan po mga ka-S K, at tapos na naman po ang aming maghapon sa paggawa dito sa Joyet's Farm. Uh, dito na lang po muna at uh, kita-kita tayo sa susunod na upload. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood at tiwala. Ingat po kayo kung saan man kayo naroon. At uh, bukas at uh, kita-kita tayo sa upload. Maraming salamat po. Ingat po and God bless. Bye-bye.